New arrival ng mga pangmalakasang materyales. Murang-mura na lang para sa inyo mga paps. Yan ay handog pamasko sa lahat ng ating supporters. Ang maganda nito, naka-DNA na, isasalang mo na lang.
Hi, Don Ruaya. Sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Yun oh! Cage number 1, Project Red Factor Pale Fallow. Of course, lagi may kapatid na visual yan mga paps. Ayun o, DNA cock yan, Pale Fallow, tapos may dugo pang Red Factor. Nako, grabe. Dalawang beses nangyari yun mga paps. At ang malupit nito, dinadagsa na, nagkakaubusan na. Yung iba dito, no, na video ay sold na. Ito ay hindi pa. No, kaya naman kunin nyo na to mga paps kasi nga <laughs> nagkakaubusan na. Yung iba, no, nag-aantay na lang ng bonus pamasko at anytime kukunin na ang ating mga alagang ibon. Kaya naman paunahan na lang to, literal mga paps. No, cage number 1 yan. Cage number 2, Project Opa Yellow Face Dun Fallow Aqua. No, may kapatid din na of course visual. No, kaya naman, ayan no, screenshot nyo na yan mga paps. Opa Yellow Face. No, tapos free na Opa Post Yellow Face mga paps, may dugo silang Dun Fallow. No? Pangmalakasan to lahat. Grabe, naka DNA cock and hen. Isasalang mo na lang, kaya naman dalian nyo na. Yung iba mga paps ay sold na, no, kaya gagawa ko ulit ng pinaka-latest na video. No, so ito ay nandito pa, no, pwede nyo na to i-reserve. No, i-text o tawagan nyo lang ako 0953-136-4462. Mag-message ka lang sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, no, or Don Ruaya Aviary. Project Opa Yellow Face Dun Fallow, cage number 3. No, Visual Yellow Face. Ito actually sold na talaga to. <laughs> Nilagay lang natin dito para makita nyo kung ano yung mga ibon na makuha nyo sa akin. Alright, no? Ito ay sold na kay Sir Aldrich mga paps, no? So kung gusto niyo ng gantong pangmalakasan, DNA cock and hen, isasalang nyo na lang, no? All you have to do is to text or call me 0953-136-4462 mga paps. Cage number 4, back-to-back Project Opa Red Factor, no? Pale Fallow, no? So kung anong gusto niyo dyan, piliin nyo na lang, no? Pulang-pula yung ulo, no? No, actually, yung isa rito ay sold na. Ang natira dito ay DNA cock. No, so yan mga paps, pulang-pula ulo, malinis katawan, isang solid, isang Ewing.
Nakikita nyo sa screen kung paano kontakin. 09531364462. Message mo sa Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Cage number 4 yan mga paps. No, napakaganda niyan. <laughs> Cage number 5. Yan o, back-to-back project RF, Ino, Opa pa yan mga paps. Siyempre may kapatid lagi tayo na visual. No? Ganda, no? Oh, yan yung ID. No, tapos ito actually ay sold na kay Sir RJ, no? So ito, par blue tsaka green. No, sold na kay Sir RJ yan. No, pero ganito kagaganda yung mga out natin. Yan ay DNA cock and hen. No, par blue tsaka green. RF Ino, tapos may karga ding OPA mga paps. No, so kung gusto niyo ng ganyan na parisan, i-text tawagan nyo lang ako. Alright, no? So yan, no? 09531364462. Huwag kang mag-alala dahil dito sa cage 6 ay meron pa tayong available, no? RF Ino, OPA din ang project dito. No? So napakaganda pinaka-project, no? Project Red Factor, Ino, Red Factor, OPA pa mga paps, no? Isang Misty Green at isang Par Blue. Naka-DNA na, cock and hen, matured, ready to breed, isasalang mo na lang. So i-text tawagan mo ako 09531364462 mga paps. Cage number 7. Ito malupit to, mahaba ang bloodline nito. Opa, yellow face, pale fallow, dilute, no? So ito medyo mas ano na to, mas advanced, no? 09531364462. Message ka lang sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, DNA cock and hen, isasalang mo na lang. Actually, nakasalang na rin dito. Anytime, mangingitlog na to. At ang maganda dito, basal, mga paps. Ibig sabihin, no, first time, no, na magiitlog mga paps. Alright, no? So ito, maka-jackpot kayo. Sa inyo yung buena mano. No? So ito, matured, ready to breed, no? Ang gaganda, malinis. Alright, no? Ito naman, cage number 8. Opa Yellow Face Dilute, no? PF ang project. Halos parehas lang sa 7, yung kulay lang pinagkaiba. No? Blue tsaka green. Yung blue hen yan, tapos yung green ay cock. Pinaka-project dito ay visual na par blue, yellow face, pale fallow, and dilute pa.
Ang gaganda ng mga ibon natin, mga advance yan, no? 09531364462 or mag-message ka lang sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, cage number 8. No, screenshot nyo lang kung magugustuhan nyo, tapos ipadala nyo lang sa akin. No, o text, tawagan nyo ako mga paps, huwag kayong mahihiya. Libre ang magtanong. No, pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Cage number 8 ulito, pero iba na yung ibon. Kaya nga sabi ko sa inyo, pag magugustuhan yung ibon, dapat i-screenshot nyo kasama yung cage. No, syempre wala kasi tayong extra cage, no? Kaya binlag ko sa isang cage mga paps, pero magkaiba ng ibon, no? Kaya i-screenshot nyo yung ibon na yung dalawa, tapos kasama yung cage number 8 para mas madali natin maintindihan, no? Ang ID pala nito ay back to back, Project Yellow Face, Dun Fallow, and Opa. No, Don, bakit may Opa pa? Kasi nga may kargang Opa yan. No, huwag kayong mabahala na porkit non-Opa visual yan, eh wala nang karga. Lahat may kargang Opa. Hindi nga lang visual Opa. No, so mas mura to, mas pinamura to lalo. No? Matured, ready to breed, nakasalang na rin to mga paps. Alright, no, kung gusto nyo to, i-text, tawagan nyo ako 0953-136-4462. Message mo sa Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Pwedeng pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang. Cage number 9, Yellow Face Dun Fallow Opa din. No, ito yung lagi kong sinisilip, binablog, no, may nesting materials na, naglilimlim na. Tingnan natin later on kung ilan ang itlog o baka mainakay na. No, cage number 9 yan. Ayan, isang Ewing at isang solid. Yellow Face, Dun Fallow, and Opa pa ang kanilang kargada. No, kaya naman kung gusto mo to, i-text, tawagan mo ako sa 0953-136-4462. Message mo sa Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Pwede rin makipag-swap. Mag-offer ka lang mga paps. No, so ito ang karga, Yellow Face, Dun Fallow, and Opa. Cage number 9, nesting materials ay punong-puno na sa <laughs> nest box. Cage number 10, Project Opa, Yellow Face, Dun Fallow, Dilute, Ino, Pale Fallow, Dun Fallow, Par Blue. Kompleto lahat tayo mga paps. Nandito na lahat. No, kaya naman, kung ano nagugustuhan nyo dyan, baka may materyales kang hinahanap, no, na mura, naka-DNA pa, matured, isasalang na lang, nandito na lahat. Bilugan mo yan, screenshot mo, padala mo sa akin Facebook Messenger, Don Ruaya o Don Ruaya Aviary. Lahat ng materyales na hinahanap mo, nandito na mga paps. Advance pa tayo sa pagpa-project. No, may kulay blue, green, mint green, olive green, violet, Ewing, solid, nandito na lahat.
No, para one-stop shop tayo mga paps. No, kung ano hinahanap mo, i-text, tawagan mo lang ako. Huwag kang mahihiya. Alright, no, pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na, pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang. Lalo na ngayon ay nalalapit ng pamasko, madali akong kausap, huwag kayong <laughs> mahihiya tumawad. No, wag lang sagarin-sagarin, no, na halos ibigay na lang. Pero grabe ang discount natin. Kaya naman, i-text, tawagan nyo ako mga paps ha. No, nakita nyo naman kung ano at saan ako kukontakin.